Ito kakabsat mga bunsoy, ito yung malaking mansyon. Ito yung malaking may mansyon na malaki, ang lawak ng compound niya. Ito, yun yung parang American house siya. Kaya lahat yan, kanya. Yung buong lupa na to kanya. Yung mga pre, mga farm, mga ano ng pine trees, kanya yan. Yan. Compound niya yan, ang lawak. Mayaman eh. O, sino kaya may-ari nito? American house yung balay niya, yan oh. Oh. Ang lawak nung ano. Ang lawak nung compound niya. Yan, sakop niya lahat yan. Tapos yung bahay niya, typical na American house. Yung parang typical na American house, na farmhouse sa Amerika. Ganun yung concept ng bahay niya yun, oh. Yan yung bahay niya. Typical American house ba? Tapos lupa niya lahat to. Ang lawak. Ano may-ari ng balay na to? O yan. Yan o, ganun, balay oh. Yan. Yan oh. Yan yung bahay. Tapos kanya lahat, buong compound. Yan. Yan. Typical American house na. Yung mga typical, yung mga typical na American ano, ng mga farmhouse, ganun. Grabe naman yung motor na yun. Yan oh. Ganda ng bahay niya, lawak oh. Yan, typical typical American farmhouse. Tapos yung lupa niya, lawak. Yan. Typical American farmhouse yan. Mga ganyan yung mga farmhouses sa may Amerika eh. Ganyan. Tapos ang lawak ng ano niya. Ang lawak ng compound niya. Oo. Oh, diba? Kanino kayang balay ito, no? Ang laking bahay. American far American house talaga. Yan, ganda ng ganda ng area niya, no? Tapos yan, lahat kanya. Yon, yung mga dinaanan natin kanina, lupa niya lahat yon. Lawak na eh. You know? Mayaman to. Kaya American farmhouse yung ginawa niya eh. Pero hindi niya maano yung bubong niya, no? Pinabayaan na niya yung bubong niya, di ba na mapinturahan. Mas maganda sana yan pag nakapintura yan eh. Pinabayaan na rin niya yung bubong niya. Oh. <laughs> Kinalawang na. Dapat pinturahan naman niya. Oh. Dito na tayo sa Wright Park. Dito yung entrada niyan eh.
Yun yung entrada ng gate niya, yan. Tapos yung balay niya natatakpan na. Sa lawak din ng compound niya, hindi na rin niya na-maintain. Sa lawak ng compound niya, hindi na rin niya na-maintain masyado. Ito, mga Supreme, mga bakasyonan to ng mga ano, bakasyonan, Supreme Court yata to. Oo, bakasyonan ng mga justices dito sa Baguio. Mga senador yata. Di, ayan, tingnan natin, may logo eh. Yan, yung Senate. Senate pala, yung mga senado, yung mga senado, dito ang bakasyonan nila. Yan, mga Senate of the Philippines. Yan. Bakasyonan ng mga senador, kunwari, gusto nilang umakyat dito sa Baguio. Dito bakasyonan nila. Senate of the Philippines. Itong summer vacation nila, mga summer houses nila, ganun. Gusto nila ng palamig sa Baguio. Yung mga senador, ito, dito sila, dito ang bakasyonan nila. Senate. Senate House. Yan.
Tuan ang kwan namin
Yan.
Di ba?